Yan, pag nagkasakit ka kaibigan, dapat may emergency fund ka. At yun na nga, ulitin ko, napakahalaga. Pag biglang nawalan ka ng trabaho, saan ka kukuha ng pera panggastos mo? Sa emergency fund. Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no, napakahalaga po at napakaganda ng topic na ating pag-usapan. Walang iba kaibigan, no? Direct to the point sa Ate J B. Ang pag-usapan po natin ay tungkol sa emergency fund. Ayan, so bakit ba mahalaga ang emergency fund kaibigan? At ano ba itong tinatawag natin na emergency fund? Okay, pero bago po natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, no, please, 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 don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So mga kaibigan, ano ba yung tinatawag natin na emergency fund? Ayan, so ito po ay savings natin, okay? Savings, ipon. Di ba tayo po ay nag-iipon? So bakit tayo nag-ipon? Yung iba sa atin, nag-iipon po tayo, no? We are saving money kasi may bibilhin tayo na bagay in the future. We are saving money kasi gusto nating mag-travel with our family. We are saving money kasi gusto nating may magamit pang-invest, pang-kapital sa isang negosyo. And kaibigan, <laughs> meron pang isa, no? Bagay na dapat tayo ay mag-save rin. Napaka-importante po nito. Ito po yung tinatawag natin, kaibigan, na emergency fund. So mga kaibigan, ang emergency fund po ay napakahalaga nito. Magagamit po natin ito in the future sa mga bagay po na hindi natin expected, no, na mangyayari. So katulad ng mga kaibigan, katulad ito for example, ah, uh, for example, may nasira sa iyong bahay, di ba? Ayan, nasira sa ating bahay, nasira yung bubong natin, kailangan natin ng pang-repair. So, saan tayo kukuha kaibigan? Pag wala tayong ipon, dear friends, mangungutang tayo. At yung utang, may interest po yun. So, kukuha po tayo ngayon pang-repair sa ating bubong galing sa ating uh, emergency fund. Okay. Yan, kung may sasakyan ka, nasira yung sasakyan mo. Ayan, <laughs> mag-change ka ng tire, ng gulong. Saan ka kukuha ng pera kung wala kang ipon kaibigan? Ayan, so sa emergency fund. At ito, napakahalaga, no? One thing kaibigan, kung bakit napakahalaga ng emergency fund, okay? Yung mga emergency, no? From the word emergency. Yan, pag may dadalhin sa ospital, sa doktor, dapat may emergency fund ka. At ito pa kaibigan, pag nawalan ka ng trabaho, nawalan ka ng negosyo, nawalan ka ng work, Anong magagamit mo, kaibigan, sa mga araw na ito? Na ganito, dear friends, wala kang work, nasisante ka sa trabaho, nag-close yung pinagtrabuhan mo, na-bankrupt yung negosyo mo, saan ka kukuha ng pera? Pantawid sa ilang mga araw bago ka makapagtrabaho ulit. Emergency fund, dear friends. Mahalaga po ang emergency fund. So ito yung dahilan, kaibigan, kung bakit yung mga uh, kakilala natin, yung iba, hindi naman sa lahat, no? Most of them, kaibigan, pag nawala ng trabaho, hahantong talaga sa utang. Kung meron man silang kunting naipon, ayan, ginagamit nila ito pang araw-araw, pero nauubos rin kasi wala nga silang tinatawag na emergency fund. Kaya ikaw, kaibigan, dapat magkaroon ka talaga ng emergency fund. So paano ba, no? Paano ba tayo mag-ipon? No? Ano bang dapat natin gawin para makaipon tayo para sa ating emergency fund? Dear friends, ganito po yun. Ha? Explain ko po sa inyo na mabuti at sana tapusin niyo po ito hanggang dulo. Dahil dapat matutunan niyo po ito, kaibigan, para hindi kayo maghirap in the future. So mga kaibigan, ganito po yung pag-ipon ha for emergency fund. Kailangan, dear friends, alam mo kung magkano yung expenses mo bawat buwan, yung monthly expenses mo. Pangbayad sa kuryente, pagkain, pamasahe, pambayad sa school. Ayan, yung mga monthly expenses natin, no? For example, kaibigan, yung expenses natin, yung gastusin natin, uh, ginagastos natin isang buwan, one month. For example lang, ten, ten thousand po yung expenses natin bawat month. So, yung emergency fund mo, kaibigan, kailangan, no, good for three months na expenses mo. Much maganda, kaibigan, much, much okay, much better talaga, mas okay na six months worth of your expenses. So, kung expenses mo, yung gastusin mo buwan-buwan ay ten thousand, dapat yung emergency fund mo, meron ka talagang nakalaan, okay, na pantatlong buwan. So, ten thousand yung expenses mo times three months, dapat may thirty thousand ka na ipon as emergency fund.
Nana pira na raw manok no.
At mas maganda, kaibigan, again, for six months, good for six months na expenses.
Daw mo papa manok ko. Daw daw yung mama mo papa mo.
So, kung ten percent, uh, ten thousand yung expenses mo buwan-buwan, may gastusin ka ten thousand, kasama na lahat ha, pagkain, ilaw, kung uh, pagpalagay na lang natin, ten thousand ang expenses mo. So, good for six months, dapat may sixty thousand ka na emergency fund. Bakit, dear friends? Kasi, para may magagamit ka. Kung thirty thousand, so good for three months na expenses, habang wala kang work, habang wala kang negosyo, wala kang other source of income, may magagamit ka three months. Good for three months. At kung may six months ka worth of uh, emergency fund, so sixty thousand, kasi nga ten thousand yung expenses mo buwan-buwan. Tapos nag-save ka good for six months. So meron ka ngayon sixty thousand na Uh, emergency fund, okay? So kaibigan, for six months na wala kang trabaho, wala kang source of income, wala kang problema kasi nga may naipon ka, may emergency fund ka, may magagamit ka good for six months. O di ba? Hindi ka na, hindi mo na kailangan mangutang. Yung iba sa atin, pag wala ng trabaho, hahantong talaga sa utang, ang hirap. Ang hirap kaibigan, mas lalo tayong maghirap, mababaon sa kahirapan pag tayo po ay nangungutang, may utang po.
Ay, sa dong, kung nilip ko di dong. Ato sa dito ka. Balik, anak ka nito ba?
Ah, napakalaga pa kaibigan, isa pang bagay kung bakit mahalaga yung emergency fund.
Ay, po sa diha, kay manilip ko man ko kay.
Pag ikaw, naghanap ka ng trabaho, o di ba? Maraming gastusin pag maghanap ng trabaho.
Kita bisa?
Kailangan ng pamasahe kasi maghanap ka ng trabaho para sa mga requirements. Di ba, kailangan mo ng pera, saan mo ito kukunin? Manghihiram ka. Ko, kaibigan, no? Doon mo ito kukunin sa iyong emergency fund.
Ya, dito na. Down na.
For your application, kaibigan. O, di ba? Kasi nga may tinabi ka, may tinatabi ka na pera, may saving ka. Yung tinatawag natin na emergency fund. Magagamit mo yung kaibigan, no? Sa pag-apply mo. So for three months or six months na wala kang trabaho, okay lang kasi nga may emergency fund ka. Dito mo kukunin yung mga expenses mo, yung mga hindi mo inasahan na mga expenses.
Hindi kay sa bayan din no, limpyo kayo no.
O di ba? Ako kaibigan, naranasan ko na noon na may emergency fund.
Ay, hugaw.
May pagkakataon kasi kaibigan na nagkasakit si Ate J B no noon. Kaya saan ko kinuha yung pera ko? Sa aking emergency fund. Bayad sa doktor, pambili ng gamot. Eh kung wala akong emergency fund, ubos, ubos yung, yung binta ko, ubos yung kita ko sa tindahan.
Kaya tidyo.
Buti na lang talaga kaibigan, may emergency fund si Ate J B.
Lingkod kay dayo, kay limpyo kayo.
Dapat kaibigan, may emergency fund ka talaga. So mag-ipon ka ha? Iba yung ipon pang investment, iba yung ipon mo pang travel. Dapat unahin mo yung emergency fund para hindi ka talaga <laughs> maghirap kaibigan. Napaka-importante po nito. Marami sa atin ang hindi alam, no, kung ano yung emergency fund. Basta nag-ipon na lang tayo. At yung ipon natin, pag may gusto tayong bilhin, ginagamit natin. Ayan. Hindi natin alam na may isang bagay kaibigan na pat, talaga paglaanan natin ng ipon. Ipunan talaga natin yung emergency fund. At huwag mo yung galawin. Huwag mong galawin yung pangbili kahit ano-ano na hindi naman talaga importante. Huwag mo <laughs> pag-travel. And as much as possible, huwag mo muna gamitin ito for investment. Okay? Mag- mag-save ka rin for investment para sa kung may negosyo kang gustong pasukan in the future, mag-save ka rin. Dapat talaga ay yung emergency fund, galawin mo lang yun for emergency. Katulad yung sinasabi ko kanina, ka, kanina kaibigan, yung may repair, no? May, may, may darating na, ayan, pang-repair sa bahay nyo, pang-repair sa sakyan yan, sa sakyanan mo, ayan, lumabas ang pagkabisay natin, J B, sorry po. Ayan, yan, pag nagkasakit ka kaibigan, dapat may emergency fund ka. At yun na nga, uulitin ko, napakalaga, pag biglang nawalan ka ng trabaho, saan ka kukuha ng pera panggastos mo? Sa emergency fund. Pag nag-apply ka ng trabaho, saan ka kukuha ng pera? Sa emergency fund. O di ba? Napakahalaga ng emergency fund, kaibigan. Again ha, three months, worth of three months or much, much better kaibigan, six months sa expenses mo buwan-buwan. I-times mo lang kaibigan, kung expenses mo twenty thousand ang buwan, uh, dapat may sixty thousand ka na emergency funds or one hundred twenty thousand na emergency fund kasi nga three times three times three kay, kasi hindi natin alam, baka three months tayo walang trabaho or aabot ng six months wala tayong trabaho. Mas okay na may maduroko tayo, no? Yung tinatawag natin na emergency fund. Ganito po, ito po yung dahilan kung bakit dapat magkaroon ka nito kaibigan, no? Magkaroon ka talaga nito, napaka-importante nito mga kaibigan. And mga kaibigan, nasabi ko na po sa inyo ang tungkol sa emergency fund, no?
Cellphone.
Kung ano po yung emergency fund, ayan, kung bakit kailangan natin ng emergency fund at paano na tayo makaipon, no, for emergency fund kaibigan.
Pista kadaya. Pista kadaya. Oh.
So hanggang dito na muna, no?
Silyo.
Pinapawisan na si Ate J B kasi in-off ko to, naka-off po yung aking electric fan, yung ating ceiling fan, naka-off kasi nagsisave tayo ng pera. <laughs> Dapat mag-save talaga tayo kaibigan. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Thank you so much kaibigan. Huwag mo lang kalimutan yung parati ko sinasabi.
Bo-bo.
<laughs> Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin.
Ikaw. Bo-bo ba?
Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan.
Ako baho ko ka. Baho ko ba?
Tiwala lang. Asenso tayong lahat kaibigan ha, claim it. Thank you so much. Again kaibigan, dapat magkaroon ka ng emergency fund.
Pero mag-inom ko ni, pero baho gid, baho gid.
Mahalaga po ito. Huwag kalimutan ha.
Ikaw ba di pag-inom, pero baho jud kag baba.
Umpisahan mo na ngayon kaibigan. Kung wala ka pa, mag-ipon ka na for your emergency fund. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B.
Ako mainom ko, baho gid ang baba.
I also love you guys. Thank you so much. God bless.